Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik ng YouTube channel at ng mga YouTube video ni Maestro Honorio. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon ay nasa unang linggo na tayo ng buwan ng Abril. At tulad ng ating ginagawa ay ipaglilingkod muli natin sa inyo ang libreng weekly horoscope. Pero bago yan, ipopromote muna uli natin at ipapakilala ang ikaapat na aklat ni Maestro Honorio. Kung wala pa kayong sipi ng ikaapat na aklat ni Maestro Honorio, magsadya lamang kayo sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar na matatagpuan sa Quezon Avenue, Quezon City. Actually, nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ika-tatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Naubos na at naibenta na ang una hanggang ikatlong aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong tungkol sa ang sikreto ng inyong kapalaran. Ang natitira na lamang sipi sa Pahayagang Bulgar na eksklusibo nga nagdi-distribute ng mga aklat ni Maestro Honorio Ong ay ang ikaapat na aklat. Sa ikaapat na aklat ay matututunan mo kung paano inaanalisa sa pamamagitan ng sarili mong paraan o teknik ang kapalaran ng isang individual at maaaring ang sarili mong kapalaran at kapalaran ng mga mahal mo sa buhay ay maanalisa mo sa pamamagitan ng nasabi nating mga aklat. Kaya kung wala kayong sipi, magsadya lamang sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar sa Quezon Avenue, Quezon City. Madali lamang itong matagpuan dahil ito ay nasa harap mismo ng Santo Domingo Church.
At hinggil naman sa mga nagnanais magpaanalisa ng kapalaran, ito ay libre, walang bayad. Kung manonood kayo ng i-date kay Maestro Live tuwing araw ng Sabado, ikapito hanggang ikawalo ng gabi sa Bulgar T V. Sa nasabing programang i-date kay Maestro Live, kasama natin si Miss F, ay libre, walang bayad na maaanalisa ang inyong kapalaran sa pamamagitan ng pagko-comment habang umaandar o na, napapanood ninyo ang nasabing programang i-date kay Maestro Live. Kung nais nyo naman ang comprehensive o malawakan o lahatang pag-aanalisa ng inyong kapalaran sa pamamagitan ng Date kay Maestro Live, ay maaari kayong magpadala ng katanungan sa pamamagitan ng email at isend ang inyong mga data sa email address ng Pahayagang Bulgar. Malalaman ninyo ang iba pang mga detalye kung mananood kayo ng i-date kay Maestro Live tuwing araw ng Sabado, ikapito hanggang ikawalo ng gabi. At sa mga nais namang magpaanalisa ng kanilang kapalaran sa pamamagitan ng private reading, ay pwede nyo nga i-direct message si Maestro Honorio Ong sa kaniyang dalawang Facebook account. At siyempre, sa mga regular na sumusubaybay ng weekly horoscope ni Maestro Honorio Ong, kasabay nito ay mababasa ninyo ang isang kabanata hinggil sa ang sikreto ng okultismo at mistisismo na hinango sa mga aklat ni Maestro Honorio Ong. Ito ay isang serialized novel na ihahandog natin tuwing nanonood kayo ng weekly horoscope ay mababasa nyo sa description ang tuloy-tuloy na serialized novel ng Sikreto ng Okultismo at Mistisismo, kung saan ito ay kwento hinggil sa pakikipagsapalaran ng isang bata na si Aryabhata na napakahilig sa pagtuklas ng okultismo at mistisismo, na kung saan ay hinanap niya ang baol ng kanyang lola. At matutunghayan nyo nga ang serialized novel na ito at tayo sa kasalukuyan sa weekly horoscope. Nung mga nakaraan ay inilabas na natin ang unang labas ng Aryabhata, ang sikreto ng okultismo at mistisismo. At sa weekly horoscope nito ay nasa ikatlong labas na tayo. Kaya kung hindi nyo nabasa ang una at ikalawang labas ay babalikan nyo lang ang ating playlist hinggil sa weekly horoscope at tuloy-tuloy ninyong mababasa ang pakikipagsapalaran ni Aryabhata hinggil sa ang sikreto ng okultismo at mistisismo na hinango sa mga aklat ni Maestro Honorio Ong upang mabasa nyo ng libre at walang bayad ang nasabing nobela. Kaya tulad ng nasabi na, nanonood na kayo ng weekly horoscope, pwede pa kayong makabasa ng nobela na hinango sa aklat ni Maestro Honorio Ong. At ngayon, dahil unang linggo ng buwan ng Abril, ay pagkakalooban uli natin kayo ng libreng weekly horoscope. Sa linggong ito, malalaman ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa inyong sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa unang linggong ito ng buwan ng Abril. Kaya, nood na! Weekly Horoscope, April seven to thirteen, twenty twenty-four. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Ito ang panahon upang ilabas mo ang iyong likas na kabaitan.
Ilantad mo ang maamo mong kalooban hanggang sa gamitin ka ng langit para sa pagtulong sa kapwa at pagkakawang gawa. Matapos kang tumulong at magkawang gawa sa linggong ito, ang lahat ng swerteng noon mo pa dinadasal-dasal ay bulto, bulto ng mapapa sa iyo. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero one, nine, twenty-seven, thirty-three, thirty-seven, at forty-two. Taurus! Silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Sa linggong ito, isa lang ang formula upang swertihin ka at magpatuloy ang dating ng iyong magagandang kapalaran. Magtiwala ka sa iyong minamahal at huwag kang kokontra. Kapag buo ang tiwala mo sa iyong sinisinta, makikita mo. Sa linggong ito, darating na sa iyong harapan ang malalaking swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa damdamin at material na mga bagay. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero seven, eighteen, twenty-seven, thirty-five, thirty-eight, at forty-three. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Kung hindi pa dumarating sa iyo ang malalaking swerte nitong nakaraang mga araw, umasa kang sa linggong ito. Magkakandarapa. Isa-isa nang magdaratingan ang mas malalaking swerte at magagandang kapalarang hindi mo inaasahan. At ang mas maganda pa nito, kapag dumating na ang nasabing mga swerte, magugulat ka. May kasama pa itong nakamamanghang mga paglalakbay sa malalapit at sa malalayong lugar.
Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero three, fifteen, twenty-four, thirty-three, at forty-five. Cancer. Silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Dahil sa likas na kabutihan ng iyong loob, sa linggong ito, nangangako ang langit na ikaw ay iingatan at babantayan. Ibig sabihin, ang mga pangit na pangyayari ay hindi maghahari sa iyong buhay. Sa iyong kapalaran ay hindi rin darating ang mga kamalasan. Kung dumating man ang mga negatibong pangyayari, sandali lang ito at umasa kang mapapalitan agad ito ng mas marami pang swerte at magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero five, thirteen, twenty-one, thirty-one, thirty-five, at forty. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Sa linggong ito, yayayain ka ng mga kaibigan mo na mamasyal. Huwag kang tatanggi dahil sa iyong pupuntahan ay makakaharap mo ng harapan ang iyong magagandang kapalaran na may kaugnayan sa pag-ibig at romansa. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero one, twelve, twenty-two, thirty-seven, forty, at forty-four. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre.
Sa linggong ito, inuutusan ka ng langit na huwag kang hihinto hanggang ang itinakdang kaganapan ng iyong pinakamalaking pangarap ay ganap na mapasa iyong mga kamay. Kaya nga sinasabing ito rin ang tamang araw na kung kailan dapat na makita ng langit ang iyong pagpupumilit at pagpupursigi. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero eight, eighteen, twenty-five, thirty-two, forty-two, at forty-five. Libra. Silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Sa linggong ito, kukubabawan ang iyong pagkatao ng kakaibang sigla. Mapupuno ka ng pag-ibig. Ibahagi mo ito sa iba, lalo na sa isang tao na matagal nang umaasa na ikaw at siya ay magkakasalo kahit sandali lang. Pero mas maganda kung matagal kayong magsasama at magniniig sa masasayang sandali na kayong dalawa lamang. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero four, eleven, nineteen, twenty-two, thirty-two, at forty-three. Scorpio. Silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Sa linggong ito, muli na namang mag-aalab ang hangarin mong maabot ang pinakamataas na pagunlad sa iyong buhay. Kaya naman walang pagdududa, muli mo na namang iiwan ng milya-milya ang mga karibal mo at mga kakumpetensya. Mapalad na kulay ang lilac. Swerteng numero two, sixteen, twenty-nine, thirty-one, thirty-four, at forty-one.
Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa linggong ito, magugulat ka. Totoong sobrang marami ang mga biyayang ilalagay ng langit sa iyong harapan. Magkagayon man, ang payo para sa iyo ay nagsasabing, kung ano lang ang sapat para sa iyo, ayun lang ang dapat na kuhanin mo. At ang anumang sosobra ay dapat na ipamigay mo naman sa iba. Mapalad ang kulay na burgundy. Maswerteng numero six, nineteen, twenty-four, thirty-two, thirty-eight, at forty-four. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Sa linggong ito, darating ang mga oportunidad upang umunlad pang lalo ang iyong kabuhayan. Ang payo ay sunggaban mo agad bago makaalpas ang minsang magagandang kapalarang kumakatok sa iyong buhay, higit lalo tulad nito na may kaugnayan sa salapi at sa pagpapayaman. Mapalad na kulay ang emerald green. Maswerteng numero two, eighteen, twenty, thirty-one, thirty-five, at forty-two. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Sa linggong ito, tiisin mo lang. Talagang ganun. Idinadaan ka muna sa mga pagsubok ng langit upang mas maging matatag ka dahil ang malalaki at mabibigat na magagandang kapalaran ay para lamang sa matatatag at matitibay na kagaya mo.
Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero three, twelve, twenty-four, thirty-three, thirty-seven, at forty-three. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa linggong ito, huwag kang magbago ng layunin at ng inaasam-asam mo sa buhay. Nakikita ng nasa itaas ang mga ginagawa mong pagsisikap. Kaya naman, nagpasya ang langit na isa-isa nang ipagkaloob sa iyo ngayon ang iyong mga minimithi at inaasam-asam sa buhay. Ang mahalaga lamang sa ngayon ay hindi ka dapat magmadali at hindi ka rin dapat na mainip. Makikita mo, hinay-hinay lang, mapapasayo din ang ganap na tagumpay at ang ligaya. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero seven, nineteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-five, at forty-three. Maraming salamat po sa nanonood ng Weekly Horoscope at sa mga nanonood ng YouTube video at YouTube channel ni Maestro Honorio. Maraming maraming salamat po. Pag wala kayong magawa ay pasyalan nyo ang ating playlist sa YouTube channel na ito. Matututo kayo sa ating mga playlist ng Punsoy Tips. At siyempre, mayroon din sa ating playlist na Sikreto ng Numerology o pag-alam ng kapalaran hinggil sa birth date at destiny number. Meron din tayo sa ating playlist na Sikreto ng Guhit ng Palad o Palmistry, kung saan malalaman ninyo ang inyong kapalaran sa pamamagitan ng pag-aanalisa ng guhit ng palad. Sa ating playlist ay meron ding ang sikreto ng panaginip para ma-interpret nyong mag-isa ang inyong mga panaginip. At sa ating playlist ay matatagpuan nyo rin ang sikreto ng handwriting and signature analysis.
Napakarami niyong mababasa sa ating playlist, kaya't pasyalan niyo lang ito kapag wala kayong magawa dito rin sa YouTube channel ni Maestro Honorio. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification button o notification bell upang libre niyong mapanood ang Prediksyon twenty twenty-four na patuloy nating ine-ere o ipinapublish sa YouTube video na to ni Maestro Honorio. At sa mga nagtatanong ng tuloy-tuloy na serye ng Prediksyon twenty twenty-four, sa susunod na mga araw ay ilalabas na natin ang part two ng swerteng mga petsa sa bawat zodiac sign na inaabangan ng lahat mula Libra hanggang Pisces. Kaya huwag kayong bibitiw at patuloy na mag-subscribe at pindutin ang notification button upang sa pamamagitan ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio ay marami pa kayong matutunan hinggil sa pag-aanalisa ng sarili ninyong kapalaran. At siyempre, kapag natuklasan mo ang sarili mong kapalaran, mas madali mo nang mababago ang iyong buhay patungo sa isang mas maligaya at mas matagumpay na karanasan. Muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.